Sa videong ito ay unang beses nating papalitan ng air filter ang Honda Click version three ng kapatid ko. Ilang buwan o kilometro nga ba ang inabot bago natin palitan ang stock na air filter nito? Ano yung mga senyales na kailangan na nating palitan ito? At kung paano yung pagma-maintenance ng ating mga airbox, kasama na yung paglilinis nito, pagpapalit ng air filter, at tamang paghigpit at pagtanggal ng tornilyo. Ito, mabilisan na lang ulit to dahil napakarami na nating video about sa pagma-maintenance ng air filter natin. Pero ito kasing sa kapatid ko, unang palit ng air filter niya, at i-reveal ko sa inyo mamaya kung ilang odometer natin siya papalitan at kung bakit kailangan na nating palitan yung stock na air filter nito. So ito para na lang po sa mga hindi nakakaalam, yung air filter sa ating mga scooter or sa ating mga motor, yung nagsasala ng hangin papunta sa ating mga makina. Kung kaya naman napaka-importanteng ma-maintenance or mapalitan po natin ito kapag marumi na, dahil pag nagkataon na pinabayaan po natin ito ay maruming hangin po yung papasok sa ating mga makina at papangit po yung performance ng ating mga motor. So dito sa Honda Click version two, version three at sa mga iba pang motor, nandito sa side na to yung air filter natin sa loob ng airbox sa taas ng C V T. Usually nakapwesto nandito yan. So base po sa manual natin, every eighteen thousand kilometers, doon pa lang po papalitan yung ating mga air cleaner or air, air filter ng ating mga motor. Pero minsan depende yan sa sitwasyon at kondisyon ng kalsadang dinadaanan natin. Kapag mas maalikabok yung lugar or palagi tayong dumadaan sa maalikabok, mas maaga pong dumudumi yung ating mga air filter at mas maagang pinapalitan. Ngayon naman, another case, kapag pinapasukan po natin ng hose, ito pag naglilinis tayo ng motor, ayan itong part na to, at mababasa yung air filter, tapos dadaan tayo sa maalikabok, talagang didikit po agad yung alikabok doon. Kung kaya naman, advice natin na every two thousand, three thousand or five thousand kilometers odo, or kung alam naman natin na napasukan yan ng tubig, maalikabok yung dinadaanan natin, i-check natin to every time para alam natin kung papalitan na siya or palitin na yung air filter sa loob. So ito kasi, yung una kong check nito is five thousand kilometers odo at medyo malinis pa. May konting dumi pero pwede pa naman siya. Pero after ng mga ilang kilometro or ilang odo, mamaya i-reveal ko yung total. Napakarumi na po ng air filter at kailangan na natin siya palitan. Kaya bumili na talaga ako ng bago. Yung binili po natin, genuine na Honda. Ayan, may nakasulat na Honda. Pag walang Honda, fake po yan. At also, binili po natin yan sa may spare parts ng Honda Casa mismo. three thirty lang pala yung pang Click one two five version three. At ayan po yung itsura niyan. Green na green. Also, may konting langis pa po yan. Kung kaya naman, yun yung kakapit sa mga alikabok. Genuine na genuine, pinaka-okay talaga itong ipalit sa mga stock na air filter natin. Ayan, kung makikita nyo, may langis oh. Hawakan ko to tapos, ayun o, may langis siya, genuine siya. Yung iba kasi walang langis, kaya naman yung alikabok nakakapasok pa rin at hindi kumakapit sa air filter. Pero ayan, makikita nyo naman, kinakamay po natin, makikita nyo, may langis yan talaga.
Yung fake po kasi na air filter na ganito is nasa one hundred plus lang, wala po siyang Honda na tatak, also parang buntot dito. Pero pwede naman siya as replacement, kaso hindi po siya ganon ka-quality or ganon kaganda mag-filter compared dito sa original talaga. So recommended original. Maglalagay din po ng link kung saan mabibili to sa online shop, yung legit na shop galing kasa. Lalagay ko na lang yung link sa description. Sa pagbukas ng airbox, napaka-basic lang naman. So kung gusto niyo siyang i-check, tignan yung air filter, pwedeng pwede niyo siya buksan. So ngayon, papalitan na po natin siya at sisilipin din. So may pitong tornilyo lang po dyan. Napaka-basic lang naman yan. Kayang-kaya nyong i-D I Y yan, pati yung pagpapalit. Eh, pag natanggal na po natin yung pitong tornilyo, mabubuksan na po natin yung pinaka-airbox natin. Ito yung takip ng airbox at ayan po yung air filter. Yan yung sinasabi ko. Kaya naman kailangan na talaga natin siya palitan. Yan, hugutin nyo lang po yan. Wala naman pong another lock yan. Pero sa mga Click one sixty, A D B, may tornilyoan po po yan bago matanggal to. Pero sa Click, ayan o, napakarumi, napakarumi. Kung makikita nyo naman. Ayan, para may idea din kayo sa odometer nito at sa unang palit ninyo kung sakali. Yung motor na to is nasa eight thousand seven hundred ninety-two, magna nine thousand kilometers odo. Yung unang palit po niya, kung makikita nyo naman, napakarumi. Kung kaya naman sinasabi ko rin sa mga recent video natin about sa air filter, case to case basis yung pagpapalit ng air filter. Depende sa dinadaanan nyo, kung maalikabok, basta importante, chine-check nyo para alam nyo kung kamusta na ba yung kondisyon nito. So yung unang box natin, five thousand kilometers, safe pa, goods pa, may mga konting dumi. Pero ngayon, magna nine thousand kilometers na, makikita nyo naman, sobrang kapal na niya. Ayan, oh, may mga agiw-agiw pa nga. So take note lang din para sa mga hindi nakakaalam, hindi po natin siya pwedeng hanginan, hugasan, linisin, dahil yung component po nito is parang papel. Ayan po siya. Parang papel po yan na kapag binasa nga po natin, mas lalong kakapit yung alikabok. Ngayon, kapag hinanginan natin yung pressurized na hangin o panghangin ng gulong, mas lalo din kakapit yung alikabok dahil itutulak po niya papalapit dito sa air filter natin yung mga dumi dahil nga may oil nga ito kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina. Kaya naman, para sa akin yung pinaka-maintenance lang nito, linisin natin yung gilid-gilid pero wag na natin siyang ipagpag, wag, wag na natin hanginan. Talagang wala tayong magagawa dito, hindi natin pwedeng galawin yung mga dumi na nandito. So for idea lang, basta nakakaaninag pa tayo ng medyo kulay green katulad ng kulay na to. Kasi yung kulay nito, stock natin, ganito rin din yan guys. Kaso nga lang, napuno na ng alikabok kaya hindi na natin makita yung kulay green. Ayan, konti na lang, konting-konti na lang. Pero yun, for idea, hanggat nakakita kayo ng berde, kahit may alikabok yan, pwede pa naman yon. Pero yung mga ganito na, malala na po yan. Kumbaga sulit na sulit na po tayo. Kung makikita nyo, pipisain natin.
Ano, kapal na ng alikabok. So yan, gets nyo na din siguro yung concept kung bakit kailangan palitan at kung kailan dapat palitan ito. Proceed na tayo sa pagme-maintenance nito. Sa pagpapalit, napaka-basic lang yan. Nilalagay lang natin yung bago. Pero syempre dahil para malinis lahat, kailangan din natin linisin yung airbox natin. So yung buong assembly na to, yung lalagyan ng air filter, airbox yung tawag dyan. So itong buong assembly na yan, dyan umiikot yung hangin kung kaya naman, ayan, makikita nyo, oh. Palagay ko napasukan ng tubig to. Ayan, oh, parang nabugahan <laughs> ng tubig. So advice lang din guys, huwag niyong bubugahan itong part na to ng tubig. Siguro dahil na rin maulan yung panahon, ayun, oh, parang nakakapasok yung tubig dito, no? Hindi ko alam kung anong linis yung ginagawa ng kapatid ko. Pero ayan, kailangan natin linisin to, pati ito. At kung may dumi loob nito, punasan po natin. Pero so far, walang alikabok yung loob nito ah. Sa paglilinis, sabon at brush lang or pwede rin basahan. Importante, matanggal yung mga dumi na yan para pag kinabit natin tong bagong air filter, di po siya agad marumi. So yan, nalinis na po natin yung ating mga airbox, nasabunan, natanggal yung mga alikabok, also napunasan na po natin yan. Pati po yung ating mga drain tube dito, tsaka dito, nalinis po natin yan. Actually, may bukod po tayo na paglilinis dyan at kung para saan tong mga drain tube na to. Nandito yung vid para mas magets nyo. Pero yun, overall, nalinis na po natin yan, napatuyo. Napaka-importanteng tuyong-tuyo po yan bago po natin ilagay. Nang sige, pag nilagay po natin to, hindi siya mababasa at hindi po agad kakapitan ng alikabok. Uh, Siyempre, after natin ma-maintenance, malinis yung ating mga airbox, ma-make sure natin yun na pwede na po natin isalpak yung bagong air filter po natin. Ito sa Click version three, one two five, one fifty, patpatong lang po natin yan, i-fit lang po natin dito sa mga gap dyan. Ayan, make sure lang natin na i-fit po yan. So bago po natin lagay itong takip, for idea, kapag tinututukan po natin ng tubig dito, lalo na yung pressure hose na malakas yung agos, pwede po siyang pumasok dito. Ngayon, kung tubig ulan lang po yan na nakakapasok dito, hindi naman po agad dediretso po dito yan kasi pataas naman to eh. Ngayon, kung yung hose, papasok nyo banda dito sa ilalim, shoot talaga yan. Kung kaya naman, isa to sa hindi ko pinapatutukan kapag naglilinis kayo ng motor. Nandito yung video na yon. Pero kapag tubig ulan lang naman, may drain po yan dito sa ilalim. Kung kaya naman, safe naman mapasukan ng tubig to. Huwag lang tutukan ng water pressure kasi diretso po talaga dito yan, labas dito.
Diretso po sa air filter natin. Mabilis dudumi nun pag nabasa yan. Ayan, ito yung butas na drain niya kapag tubig yung nakapasok dito, pakonti-konti lang. Ayan, lalabas naman po dito yan. Pero kung may makapasok dito, dito yan sa tube drain lalabas. Ayan, dito. May butas po yan pag buksan natin. Ayan o. Ayan, sa paglalagay, swak lang natin siya, syempre. Ayan, at mag-fit naman po agad yan. Ngayon, yung isa kong tuturo sa inyo, yung paglalagay ng tornilyo. Kasi may mga iba na napapasukan ng tubig yung airbox at napupuno lagi ng tubig itong drain tube na nandito. Hindi dapat tubig yung nandyan, kundi sobra-sobrang oil na nanggagaling dun sa crankcase breather natin. Kasi yung tawag dito, crankcase breather tube. Kaya naman pag napapasukan ng tubig airbox, tubig yung napupuno dito. By the way, yung explanation niya nandito nga sa video na to. Pero yun, para maingatan nyo na makapasok yung tubig, may bibigay ako na tips sa paghihigpit ng tornilyo natin dito sa mga airbox. Kasi darating talaga yung panahon na tanggal baklas itong pinakatakip natin. So kapag na-lost thread po yan or mali paglalagay ng tornilyo natin, magkakaroon po ng gap dito sa pagitan yan at mapapasukan na po lagi ng tubig yan. Para sa mga naguguluhan kung paano yung tamang pagtatread, una, hindi po natin siya hihigpitan kundi paluwag po yung ikot natin or counterclockwise. Sa gayon, mahanap po natin yung butas at maririnig po natin yung tick sound. Pag narinig po natin yung tick sound, mag-fit na po siya at pwede na po natin siyang higpitan or, or i-counterclockwise na ikot. Pero una, kailangan muna natin siyang i-counterclockwise, katulad nito. At pag narinig na natin tick, yun, lumubog siya ng konti at may konting tunog na narinig, pwede na natin siya higpitan. Ibig sabihin nun, swak na swak na po siya sa thread at hindi po siya magmimintes. Kasi ang tendency kapag mali po yung pasok ng tornilyo natin, higpit agad, hindi pa na-fit. May iba yung thread natin at luluwag na po yung thread, hindi na fit na fit yung tornilyo natin. Kumbaga gagawa na po siya ng sarili niyang thread, lalo na matalim po yung thread natin na to at also plastic lang po yung airbox natin. Ulitin natin dito para magets nyo. So counterclockwise muna or paluwag. Patong, paluwag. Yun, lumubog, di ba? Tapos may narinig tayong tick na tunog, mahina lang. Tapos pwede na natin siyang higpitan. Iyon, no? Yun. Yun. Nakikita nyo naman, fit na fit, wala pong na-lost thread kahit isang tornilyo. Basta sundan nyo lang din yung ginawa po natin. Part din po yun ng maintenance para hindi po siya mapasukan ng mga foreign objects, tubig. Also yung pressure water, huwag nyong tututok mula dito sa ilalim, paakyat, diretso sa air filter yan. So marami po talagang factor kung bakit dumudumi agad yung ating mga air filter. Pero ang importante, dapat na check po natin siya at mapalitan po kung kailangan na po siyang palitan o marumi na kagaya po nito.
For idea din po, maninibago tayo sa hatak or lakas ng arangkada ng motor natin kapag nagpalit tayo ng bagong air filter mula sa lumang air filter dahil mas makakahinga po yung ating mga motor, so mas makakahugot po siya ng additional na power dahil sa hangin.
eight thousand seven hundred kilometers yung inabot or isang taon po dito sa Honda Click na to bago po natin pinalitan yung stock air filter. So kung kaya naman, kung gano'n na rin po yung odometer ng inyong mga motor, mas mabuting i-check nyo na po para makita nyo po yung kalagayan ng inyong mga air filter. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Unang palit ng air filter nitong Honda Click version three. Dumi oh. Bye-bye.